Hindi na nakapalag pa ang isang street level individual matapos maaresto sa ikinasang buy-bust operation ng Tacloban City PNP sa Barangay 89, San Jose, Tacloban City. Nakatutok dyan si Patrolwoman Sheba Piloneo.
Arestado ang isang street level individual sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba sa Barangay 89 San Jose, Tacloban City. Bandang alas 2 ng hapon nang ikasa ang operasyon ng mga tauhan ng Tacloban City Police Office, City Drugs Enforcement Unit sa koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency, nakumpiska sa suspect ang anim na pakete ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na 5 gramo na nagkakahalaga ng 34,000 at genuine 500 peso bill kasama ang dalawang pirasong 1,000 peso bill bogus money. Maharap ang suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN Correspondent, Patrolwoman Sheba Pipolineo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Piloneo.